So, today's video, dumating ng ating package from Shopee. So, ang in-order ko dito ay yung hair mask, hair care. Trending kasi to ngayon, kaya nakisabay ako <laughs> sa uso. Kaya, before ako nito bumili, pinutol ko na muna yung buhok ko para naman pag tumubo siya, hindi na siya ganun ka-dry. We will see kung talagang gumana to sa akin or hiyang. Hindi naman kasi porket sa iba gumana at gumanda yung buhok nila at sa akin din ay gaganda. Hiyangan din kasi lahat ng product. But then, may still hope pa rin naman ako na sana gumana sa akin. Kasi yung buhok ko talaga ay naglalagasan. Hindi ko alam. Siguro lagi ko nasasabi, may sakit na kaya ako kasi lagi nagkakatanggalan. Parang gusto ko nga bilangin kung one hundred ba yan in a day. So, kay, pag maglagay tayo nito, kailangan natin siya i five minutes to ten minutes. Kaya
Kaya buksan na natin. At ang ganda ng parcel na kasi naka-bubble wrap pa at naka-box pa siya. So safe na safe. Sabi nga, handle with care. <laughs> Charis. So ayan na nga, bubuksan na nga natin at wag na natin patagalin. Ang hinahirapan ako dito pagbukas ng bubble wrap. Super kapal ng pagka-bubble wrap. Ayaw magpabukas. Hanggang nakipagtalo ang bubble wrap sa gunting. At ito nga, nashock ako. Napakalaki pala siya. Isang galon pala siya. Grabe. Unexpected din siya dahil nung nabuksan ko na siya, super legit siya mga mare. Kasi hindi siya malagkit ilagay sa buhok. Kasi kadalasan kasi pag bumibili, example, bumibili tayo ng mga conditioner, di ba kadalasan malagkit sa buhok? Ito hindi. At saka ang bango niya, di ba? Hindi ako nagre-review, ah, pinapakita ko lang. <laughs> Hindi kasi gusto ko talaga ma-improve yung hair ko kasi nga super dry siya at ang naglalagasan. So, we will see to the next video kung may improvement siya. Kasi kung may improvement to, bibili at bibili ulit ako nito. Diba? Nakikiuso lang tayo sa mga Gen Z ng mga trending product. Agoy! Bye!